Gulo. Ang sarap. Focus mo. Yo, what's up mga kasityos? Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking pangalawang vlog, no, yung manok din, na hindi ko alam kung anong pangalan ng luto na yun. Basta niluto ko. Kung gusto niyo matikman, gayahin niyo yung ginawa kong menu. Gayahin niyo lang lahat yun. Winan by one ko yun kung ano yung mga dapat ilagay. Tapos ngayon mga kasityos, dahil may guest po ako at may nag-request sa akin na gustong sumama sa vlog ko na mukbang. Ngayon mga kasityos, ang menu ko, manok pa rin. Kasi hanggang manok pa lang po ang aking budget. Manok pa rin, pero ito po siya. Manok na pinaupong manok. Pinaupong manok na hindi nyo po makikita sa restaurant, sa lahat ng mga kahit malaking restaurant, hindi po kayo makaka-order ng pinaupong manok. Dito lang po sa vlog ko makakakita kayo ng pinaupong manok. Pinaupong manok. Kaya mamaya mga kasityos. At syempre, ito yung kanyang mga ingredients.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But
Yan mga kasityos, ito ang kanyang ingredients. Meron po tayong paminta, sibuyas, at siyempre magic. Magic, baka naman. At para mas malasa at feel na feel natin ang kain natin, may sili po siya, may sili. At siyempre para mabango ang ating pinaupong manok, meron siyang tanlad. Hindi ko alam kung anong English, basta tanlad po yan sa Tagalog. Ang kamatis naman po, ito yung ating mga pang-ibabaw, yung mga pampatong, pang-display, para makita po nila. Yan po mga ingredients natin mga kasityo, napakasimple lang. At siyempre, may magic, may asin. At para mas lalo pang sumarap, meron akong Sprite. Sprite po yan mga kasityos. Papaliguan natin siya para mas masarap po ang lasa. Manuot sa balat yung lasa ng tamis ng Sprite. Kaya yun mga kasityos, ilagay na natin siya sa tiyan ng manok mga kasityos. Kumain na natin kasi kami lang naman ang kakain nito. Nilagyan ko na rin siya ng paminta. Ayan. So ngayon mga kasityos,
So mga kasityos, ilalagay na natin yung palaman. Ayan. Para powerful sa loob. Yan. Gagawin nyo para sumiksik yung lasa.
yan. Alright. Ayan mga kasityos, yan. Yan. Tapos, lalagay na natin ang tanlad para bumango siya. Tapos, siyempre, hilamusan natin ang kanyang mga katawan. Yan. Alam niyo mga kasityos, itong laki nito, parang mga 2 kilo. Dalawang tao kaming kakain nito. Tingnan natin mamaya kung mauubos namin ito kasi parang wala pa kaming kain. At tingnan natin kung mauubos namin ito. Pero sa palagay ko mauubos ito kasi medyo malaking tao yung guest ko ngayon mga kasityo. May request niya to na ano, masama sa mukbang ng pagkain. Kasi dati manonood lang siya. Ang gusto niya mga kasityo is, ano siya yung masali din. Yan. Ibuhusan natin. Kung yung sa mga gusto pong mag-ano, gaya nito, sundan niyo lang po ito. Ngayon, kung ano po yung kalalabasan ng lasa, at makakain, kainin niyo po. Kung hindi, eh, pamigay niyo. Pero, nakailang mukbang na po ako, masarap naman, nakakain naman namin. Yan. Tapos, siyempre, ubusin na natin. Ang tawag dito mga kasityo is pinaupong manok. Pero hindi ko po alam kung anong English nito. Liguan na natin. Kamay-kamay na lang. Yan. Sarap niyan. Pinaupong manok. Kakaiba ito mga kasityo. Alam niyo ba? Sa pagpanga Pilipino kasi mga kasityo, mas masarap daw pag kinamay. Pagkain.
Yan mga kasityos, ito sa ibabaw, asin, ay sa ilalim, asin. Tapos siyempre, para hindi siya dumikit, lalagyan natin ng dahon ng saging. Depende po yung kung anong dahon meron kayo kasi sa amin po, dahon lang meron dito, dahon ng saging. Walang mangga, ay walang, masarap kasi pag mga yung dahon ng bayabas kasi mabango. Eh, wala namang bayabas dito, nadiskarte lang ng mga assistant ko rito. Eh, ito na nakuha nila, yung saging lang. Pero by the way, yan mga kasityos, pauupuin na natin siya rito. Yan, natanggal na nga. Yan. Dapat ito turbo, pero wala kasi kaming turbo. So, yan, ganyan na lang. Sige, okay na mga kasityos, takpan.
Yeah. Yun, what's up mga kasityos? Eto, naluto din namin yung aming tinatawag na pinaupong manok mga kasityos. Yung mga kasityos, papakilala ko sa inyo si Albert Raging. Nakita nyo, gwapo. <laughs> Gwapo niyan. Dream niya po kasi mga kasityo, kaya ko po gustong isama siya sa vlog kasi dream niya po na mapasama rin sa mga mukbang na vlog. Kasi siya po, isa po siya sa masugid na mga viewers ng mga vlogger, ng mga mukbang. Kaya shout out sa mga mukbang dyan. Kung kayo ay mga ang content niyo ay mga mukbang, siya po ay isa sa mga nanonood sa inyo. Kaya po ako nag-content ng mukbang dahil para sa kanya. Special po ito at itong pinakamaganda mga kasityo. Siya ang nag-sponsor ng aming kakainin. Yes, ang buong manok mga kasityos. <laughs> Mga kasityos, yun. Kakain kami. Sabay na lang tayo. Kakain kami, sabay lang kayo. Kung ano yung sarap namin, kung kumakain din kayo. Sabay na kayo. Let's go! Kain na tayo!
Kain na. Oh.
Akin muna tong ulo, tirahin ko na to.
Oh, sige, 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 sige.
Oh, bahala ka na dyan.
Okay. Okay.
Yan mga kasityos, meron kami sausawan.
Oh.
Ito na, sasawa namin. Ayan, kanin. Akin muna itong hita ha. Kunin ko muna to. Sige. Grabe, lambot. Napakalambot nito dahil ano, ay ko na naiwan yung ano, laman. Ano ba to? Sige lang. Napakalambot. Ito, kukunin ko na.
Ang sarap, parang lechon.
Parang mas masyadong mainit. Ito po yung sausawan natin. Mainit.
Ay. Mga kasityos, kain kayo.
Yan tayo.
Pinaupong manok. Tayo muna. Sa hita, apa, pakpak. Alright.
Lambot. Ito yung buto, naiwan.
Kamatis.
Grabe. Hindi ko alam kung nasobrahan sa luto, pero ang lambot niya, ano?
Pero napakasarap.
Hinihiwalay. Dapat pala, 5 oras po kasi namin ito mga kasityo. Sinalang, naghihiwalay na laman pero masarap.
Kaya sobrang lambot.
Dito ka kasi yung camera. Yan. Alright.
Ito, napakasarap oh.
Grabe yan.
Sarap.
Ito natin yung puwet. Masarap. Gusto ko yung puwet eh.
Sarap yan.
Alam niyo ba mga kasityo, wala yung pinakamasarap sa manok kundi yung puwet. Pinag-aagawan po yan.
Ito, kasi so, ay try ko muna itong puwet.
Try mo. Balik.
<laughs> Napakasarap.
Alright.
Yan.
Okay, magulo. Ang sarap.
Ito. Kamatis. Okay. Ito po yung pakpak. Napakalambot oh.
Ay, nabasa camera.
Buto na tanggalin, iwan yung laman. Ito yung laman oh. Oh, sarap.
Sige, isang ita. Sige. Sarap talaga. Wow, isang ita. Sige. Sarap talaga. Wow. Ayan eh.
Grabe.
Pwede na sausawan na.
Ang anghang. Alright. <laughs>
Napakalambot.
Grabe. Oh, wow. Sarap.
Sarap po.
Ay.
Sarap. Oh, ang sarap. Ah, grabe.